Hi guys! Welcome back to my channel. And uh, finally dumating na yung in-order nating uh, C C T V camera o buong ano to, one set ng C C T V to. Um, bigay ito nung ano, nung uh, supporter ko or sponsor from California, U S A. And uh, bubuksan natin yan, titingnan natin kung legit yung order natin. Kasi ba mamaya kung ano yung laman nito, kung talagang kompleto yung order natin. Titingnan natin guys. Yan, bubuksan ko na. And uh, sana hindi to scam. And maganda din yung reviews nung sa Shopee na inano ko, na pinag-order ko nito. And titingnan natin guys. And uh, kanina ko pa inaantay, kanina umaga ko pa inaantay ito. Kasi dun sa sa status ng order ko sa sa app, out for delivery na siya. So ngayon lang dumating, uh, hapon na. And gusto ko sana kanina kasi para maano ko na, ma matry ko na. And tingnan natin guys. So ito yung four channel na C C T V na in order ko. So apat yung camera, dalawang outdoor saka dalawang indoor din. Uh, may one terabyte na hard drive na kasama, kasama na sa package. Ito naman, so ito yung indoor camera sa dalawa. Yan. And uh, this is ito. Uh, ano ba, ano ba? Ano yan? Ano ba? Ano ba? And ito yung uh, recorder niya. Ito siya. And ito yung wire. So apat na piraso. So dalawa. Uh, tatlo, and apat. So uh, eight meters isang wire, isang wire niya. And ito yung outdoor camera niya. So isa, dalawa. And ito yung power supply niya. Ito yung power cord. Yan guys. And ito yung power supply. Ito yung ano, power supply. And titingnan natin yung laman guys ng ano, kung loob, kung talagang may camera sa loob <laughs> mamaya. Ano lang to. And yan guys. So guys, ayun siya. So ito, ito yung outdoor camera niya. Yan guys. Ito. And ito yung indoor camera niya. Yan guys.
Amount ng ano na to, ng package na to is um, six thousand six hundred sixty-nine uh, kasama ng shipping niya. Pero dito sa Northern Samar sa Catarman, uh, same ano, same unit, uh, apat na channel, din apat na camera, may one, may five hundred ano nga lang siya, gigabyte na hard drive is nasa eighteen thousand. So napakalaki ng, ng difference dun sa price. So yan. Uh, kaya grinab ko na to. So maganda yung mga reviews niya. And susubukan natin to guys. So maraming salamat guys panood nyo and God bless sa ating lahat.